Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Siyam na programa ng kauna-unahang radyo sa bansa, ang D Z R H, ang nakapasok bilang finalist sa forty-sixth Catholic Mass Media Awards ngayong taon. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Angelica Cosme.
Pasok bilang finalist sa radio category ang siyam na programa ng D Z R H sa twenty twenty-four Catholic Mass Media Awards. Sa anunsyo ng C M M A, finalist sa Best News Commentary ang programang dos por dos ni na Anthony Taberna at Gerry Baja. Finalist din sa Best Counseling Program ang Kapanalig ni na Father Manuel Bongayan at Brother Ed Montilla. Habang pasok din sa Best Drama Program ang May Pangako ang Bukas. Kabilang din ang programang Nightlife ni Sister L. Elaine Apit sa Best Entertainment Program, ang D Z R H Stories Pinoy Documentaries Kinaliwa sa Best News Feature at ang Art to Art with Lisa Macuja Elizalde at Radyo Balintataw sa Best Educational Program. Tatlong programa naman ng D Z R H ang nakasama rin bilang finalist sa Best Public Service Program category, kabilang na ang Public Service Hour, D Z R H Operation Tulong at E C C Work Related. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nananatili namang prioridad ng Marcos Administration ang karapatan at kapakanan ng mga overseas Filipino workers o O F W. Ito ang tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagharap nito sa Filipino community sa Laos nang bumisita ito sa bansa para sa forty-fourth and forty-fifth ASEAN Summit and Related Summit. Ang mga detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Patuloy namin ginagawa prioridad ang mga O F W Upang aming maitaguyod at protektahan ang inyong karapatan at kapakanan.
Ito ang tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga Overseas Filipino Workers o O F W nang bisitahin niya ang komunidad ng mga Pilipino sa Lao, kasabay ng pagdalo sa forty-fourth at forty-fifth Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summits and Related Summits sa bansa. Kasama ang iba pang kawani ng pamahalaan para kumatawan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sinabi ng Pangulo na ito ang pangunahing tunguhin kung bakit mas pinalalakas ang ugnayan sa pagitan ng Department of Migrant Workers, Department of Foreign Affairs at ng Embahada ng Pilipinas sa iba't ibang bansa. Ginagawa aniya ng gobyerno ang lahat upang maprotektahan ang interes ng mga O F W. Kaya naman maaaring umasa ang mga ito dahil handang tumulong ang mga nabanggit na ahensya kapag sila ay nangangailangan. Kinilala din ng Pangulo ang mga Pilipino sa Lao at ang kanilang kontribusyon sa bansa bilang mga guro, engineer, executive at expert. Pagbibida rin ng Philippine Ambassador to Lao na si Dina Joy Amatong. Ang serbisyo, trabaho at ang ugnayan na nabuo ng mga Pilipino sa araw-araw na interaksyon nila sa mga lokal doon ay nagbunga ng mataas na pagtingin sa kanila ng mga Laotian. Ayon kay P B B M, mahalaga ang papel nito sa pagpapalakas ng people-to-people relations sa pagitan ng Pilipinas at Lao. Kaya naman sa kanyang talumpati, hinimok ng presidente ang lahat ng mga Pilipino na maging Ambassador of Goodwill sa mga bansa na kanilang pinaninirahan. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kinilala naman bilang Asia's Best Emerging Culinary Destination ang Angeles City sa Pampanga. Yan sa katatapos lang na World Culinary Awards Gala Ceremony twenty twenty-four na ginanap sa Dubai, U A E. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Itinanghal ang Angeles City sa Pampanga bilang Asia's Best Emerging Culinary City Destination sa World Culinary Awards Gala Ceremony twenty twenty-four na ginanap sa Dubai, U A E. Pinagtibay ng naturang award ang status ng lungsod bilang isang rising star sa global food tourism. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, ang pagkilalang ito ay nagpapatunay ng talento, creativity, at dedikasyon ng mga local chefs sa lugar. Ipinapakita rin ito umano ang yaman ng culinary heritage ng lungsod ay patuloy na nagiging patok sa panlasa hindi lang ng mga Pilipino, kundi maging sa global stage. Pinuri rin ni Frasco ang pagsisikap ng lungsod na maprotektahan ng culinary treasure nito, kabilang na nga riyan ang pagpasa ng ordinansa na kumikilala sa sisig babi bilang isang intangible heritage ng Angeles. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nangako naman si Pangulong Bongbong Marcos na mananatiling prioridad nito at tututukan ng administrasyon ang kapakanan ng mga guro. Ito ang inihayag ng Pangulo kasabay ng pagdiriwang ng World Teachers Month at hinimok rin ng mga guro na patuloy na pataasin ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. Narito ang report ni Rose Babiera.
Hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Education na patuloy na iangat ang kalidad ng edukasyon sa bansa at nangakong nananatiling prioridad ng Marcos Admin ang kapakanan ng mga guro. Sa pagdiriwang ng twenty twenty-four National Teachers' Day Celebration sa Smart Araneta Coliseum na may temang Together for Teacher, Appreciation, Admiration, Approval and Attention. Kinilala ng Pangulo ang kontribusyon ng mga guro, hindi lamang sa paghubog ng mga individual sa paaralan, kundi maging sa ambag nila sa lipunan. Binigyang diin din ng Pangulo ang mga sakripisyo ng mga guro noong panahon ng pandemya at ang mga effort nito na higit pa sa sakop ng kanilang responsibilidad.
Kaya uh, I think I'm safe in saying that uh, not only will the schools not work without teachers, the community will not function without you.
Sa kanyang talumpati, nanawagan din ng Pangulo kay DepEd Secretary Sonny Angara na tutukan ang pagpapaunlad ng kalidad ng edukasyon sa mga pribado at pampublikong paaralan at isulong ang karapatan ng mga guro lalo na sa akses sa sapat na resources. Nakatutok din aniya ang gobyerno sa pagbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga guro nang mapagtuon ng pansin naman nila ang kani-kanilang personal na career advancement at professional development. Wala nang guro ang magre-retiro na Teacher one, ayon yan kay P B B M. Libo-libong guro mula sa iba't ibang panig ng bansa ang nakidalo sa selebrasyon. Kasama naman ni P B B M si Education Secretary Sonny Angara, House Speaker Martin Romualdez at First Lady Liza Marcos sa pagdiriwang na ito. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinatitiyak naman ni Senator Christopher Bong Go ang mga serbisyong pangkalusugan sa ilalim ng Department of Health at Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ang iba pang detalye, tutukan sa report ni Raymond Dadpaas.
Nakukulangan si Senador Christopher Bong Go sa serbisyo ng Department of Health at Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Kaya't hiniling nito na huwag munang aprobahan ang kanilang budget para sa twenty twenty-five. Sa budget deliberation sa Senate Subcommittee on Finance, hiniling ni Go kina Health Secretary Teodoro Ted Herbosa at PhilHealth C E O Emmanuel Ledesma na lumagda ng commitment letter. Para sa D O H ay kailangan nitong tiyakin na magpapatuloy ang walang tigil na operasyon ng mga malasakit center sa bansa.
Ang pagtatayo ng Malasakit Center sa pamamagitan ng Republic Act one one four six three ay inakda ni Senator Go. Ganon din ang tuloy-tuloy at walang tigil na pagbibigay ng medical assistance para sa mga mahirap na mga pasyente sa pamamagitan ng mga Malasakit Centers. Samantalang sa PhilHealth ay napakarami ng ipinangako ang kanilang Pangulo na si Ginoong Emmanuel Ledesma, ngunit napako ang mga ito. Kabilang na dito ang pagbaba ng premium contributions, pagtataas sa case rates, palalawakin ang mga benepisyo para sa mga miyembro, libreng gamot at wheelchair, sasaklawin ang mga emergency cases, dental at optometric services, tanggalin ang twenty-four hour confinement requirement at ang pagtanggal rin sa single period of confinement policy. Pinaboran ni Senador Pia Cayetano ang kahilingan ni Senador Bong Go kahit sinabihan sina Secretary Hermosa at Ledesma na mag-comply bago nila i-endorso ang kanilang budget sa plenary. Una nito'y kinastigo ni Senador Go si Ledesma dahil sa hindi pagdalo ng hearing noong October two na siya mismo ang nag-set ng date. Nagsumite ito ng medical certificate na kailangan niyang magpahinga ng dalawang araw dahil sa pananak- pananakit ng kanyang likod. Ngunit kinabukasan, kasama niya si Pangulong Bongbong Marcos sa isang event.
Sinabi ninyo, available kayo no October two. Two hours prior to the hearing, sasabihin mo hindi ka makakapunta. Eh, nag-submit ka ng uh, medical certificate dated October one showing recommendation of his physician to have a bed rest for two days. Pero two hours mo binigay sa amin, respeto naman po, Mister Ledesma, kung gusto mong respetuhin ka rin po. Respeto lang po hinihingi ko kung gusto mong respetuhin ka. Bakit nung October three, tingnan nyo, kung sakit yung likod mo,
Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakuha naman ng isang resort sa Siargao ang ikalabinlimang pwesto sa listahan ng Top fifty Greatest Hotels na inilabas ng The Telegraph Hotel Awards. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa report na ito. Pasok ang ganda ng isang resort sa Siargao para mapabilang ito sa listahan ng Top fifty Greatest Hotels ng The Telegraph Hotel Awards. Nakuha ng Naipalad Hideaway, na kilala noon bilang Dedon Island Resort, ang ikalabing limang pwesto. Mula sa naging hagupit ng bagyong Odette taong twenty twenty-one, binigyang halaga ng The Telegraph ang muling pagbangon ng lugar kung saan ipinakita nito ang mas intimate at sustainable nitong version. Sa Naipalad Hideaway, mae-enjoy ng mga bisita ang iba't ibang uri ng pagkain, mga minibar, unlimited spa treatments, water sports, at iba pang nakatutuwang aktibidad gaya ng island hopping at mga cooking class. Sa bawat isa sa sampu nitong villas, mayroon ng apat na kama, bumper bathroom at outdoor terrace.
Araw-araw ding nagbabago ang menu ng kanilang chef, depende sa rekado na maaaring matagpuan lang din sa kanilang farm o mula sa mga lokal na mangingisda. Samantala, ikinatuwa naman ng Department of Tourism ang pagkilalang natanggap ng Naipalad Hideaway at ipinagmalaki na bahagi ito ng Bisita Be My Guest Referral Incentive Program ng Kagawaran. Ang Telegraph ay isang U K-based media company na itinayo taong nineteen fifty-five. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Malasakit hindi lang para sa mga mag-aaral kundi pati na rin sa mga guro. Ito ang isa sa mga pundasyon ng mga programa ni Department of Education Secretary Sonny Angara nang pirmahan nito ang direktiba na magpapagaan sa workload ng mga guro at tulungan silang maging mas epektibong educators. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Pinirmahan na ni Education Secretary Sonny Angara ang DepEd Memorandum Number fifty-three na naglalayong pagtibayin ng implementation guidelines for the rationalization of teachers' workload in public schools and compensation for teaching overload. Paniwala ni Angara, kaakibat ng pangangalaga sa kalagayan ng mga guro ang mas magandang student learning outcomes. Kabilang rito ang paglalaan ng balancing teaching units na hindi lalampas sa anim na oras. Gayon din ang karampatang bayad kung lalampas sa itinakdang oras o kung may iba pang mga dagdag na gawain. Para sa mga guro na lalampas sa anim na oras ang teaching load ay pagkakalooban ng vacation service credits, habang pwede namang bigyan ng ibang teaching-related task ang mga guro na mas mababa sa anim na oras ang units. Ayon sa DepEd, magsisilbing gabay ang mga guidelines na ito para tiyaking napapangalagaan ang kapakanan ng mga guro. Samantala, maglalabas naman ang kagawaran ng standardized templates at materials para sa online implementation ng kanilang mga polisiya. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Naging matagumpay ang ginanap na Galaxy Watch Manila Marathon na inilahukan ng nasa walong libong runners sa S M Mall of Asia Grounds. At ang nanguna sa naturang marathon, ang tubong GenSan runner na si Edward Flores. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nanguna ang tubong GenSan runner na si Edward Flores sa naganap na Galaxy Watch Manila Marathon sa S M Mall of Asia Grounds. Dinomina nito ang walong libong runners matapos makapagtala ng two hours, thirty-three minutes, and twenty-two seconds na oras sa kanyang kauna-unahang marathon. Inikot nito ang kahabaan ng Ayala Avenue, Roxas Boulevard at Intramuros para sa forty-two K route. Naunahan ni Flores ang Kenya na si David Kipsang na nakasecure ng second place with two hours, thirty-nine minutes and five seconds. Habang pumangatlo naman ang kapwa Pinoy runner nito na si Edsel Moral, clocking two hours, thirty-nine minutes and thirty-eight seconds sa men's division.
Samantala, pagdating sa women's division, pinakamabilis na takbo ang runner din ng Kenya na si Jane Wanjiru Muriuki, finishing three hours, eleven minutes and thirty-four seconds. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa mundo ng showbiz. Ngayong taon, ipinagdiriwang ang golden anniversary ng Metro Manila Film Festival. At sa nagdaang contract signing ng M F F F at Manila International Film Fest, inilatag na rin ni M M D A Chairman Attorney Romando Artes ang ilan sa kanilang pangmalakasang proyekto para patuloy na mapalakas ang industriya ng pelikulang Pilipino. Ang The Better News sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Kasabay ng ceremonial contract signing ng Metro Manila Film Festival at Manila International Film Festival, inanunsyo ang kauna-unahang Golden Charity Gala bilang pagdiriwang ng fiftieth year ng M M F F. Formal na sinelyohan ng Metro Manila Film Festival sa pangunguna ni M M D A Chairman Attorney Romando Artes, gayon din ang pamunuan ng Manila International Film Festival at Mowelfund o Movie Workers Welfare Foundation ang kanilang pagsasanib puwersa para sa mga nakahandang aktibidad bilang pagdiriwang ng ikalimang dekada ng tinaguriang biggest, most popular and widely supported M M F F.
Marami po tayong plano na gustong gawin. Marami rin po tayong activities. Kasama na dito itong gala na atin pong i-host this year.
Pero bukod sa Golden Charity Gala na gaganapin sa November eleven sa City of Dreams, Manila, kasado na rin ang bigating M M F F Masterclass para sa mga manggagawa sa creative industry.
Aside from the gala, meron po tayong celebrity golf tournament na gagawin. Meron din pong masterclass kung saan ang mga um, mga Phil-Am creatives na nagtatrabaho sa Hollywood ay dadalhin po natin dito para magturo po ng paggawa ng pelikula na masasabi natin na international standard talaga.
Kamakailan nga lang inilunsad ang Sine Sigla sa singkwenta kung saan muling mapapanood sa mga sinihan ang M M F F Classics sa halagang fifty pesos hanggang October fifteen. And speaking of panonood sa mga sinihan, aminado ang veteran actress at chairman ng Mowelfund na si Miss Boots Anson Roa Rodrigo na isang malaking hamon sa pagpapatibay ng industriya ng pelikulang Pilipino ang patuloy na pag-arangkada ng digital streaming.
We can understand kung bakit naaagaw po ng streaming ang audience natin kasi wala akong babayaran dito kundi subscription. Um, siguro Pag-ibayuhin na lang natin ang paggawa ng mahuhusay, magagandang pelikula.
Magunita na noong nakaraang taon, hawak ng M M F F ang titulo bilang highest grossing edition of all time matapos itong tumabo ng one point zero six nine billion pesos sa takilya.
Sana masurpass yung record last year, di ba? Kasi pag nasurpass yung record, ibig sabihin mas maraming bumalik sa sinehan, mas maraming taong bumalik sa sinehan, mas maraming nanood, at of course, mas maraming funds for everyone at mas maraming matutulungan.
Last July, inanunsyo ang first five official entries para sa Golden Year ng M M F F kung saan kabilang dito ang pagbabalik M M F F ni Vice Ganda para sa And the Breadwinner Is at ni Vic Sotto para naman sa The Kingdom kasama si Piolo Pascual. Maynila ang host city ng M M F F para sa taong ito. Para sa M B C T V Network News, ito po ang iyong showbiz angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.